Kaya pala laging ano, laging sumisingaw yung ano, aircon. Yan yung
Ngayon lang. Nung nakaraan, wala yan.
oh, nakaraan na. So, hmm.
Maniligtas na natin yan.
So bumigay yung ano guys, yung uh,
Wala siguro to, no?
uh, pressure uh, switch niya dito sa dryer din yan, di ba?
Wala siguro.
Dryer yan, boss, oh. So, dryer. So tatanggalin tapos takpan na lang daw ng ganito. Ayan. Bakit uh, sumisingaw? Wala yung lamig kasi may, may leak na siya. Nagkaroon ng leak. Nagkaroon pala ng leak yan. So kailangan tanggalin para so eh, ano na yan, eh pang matagalan na yan, oh. Kasi wala naman daw connection yun yung reserve uh, switch niya. Kaya wala namang delikado, kaya ito na lang, takipan na ng todo. So yung una switch na bumigay rin niya, kaya nirekta na lang yung switch niya dyan. Ito, tanggalin. Nakita nyo guys. Ito yung ano, no. Yun. Ito tanggalin. Baklasin niyo ko yan, oh.
Oo.
So patanggal natin guys para ano, makita natin mamaya kung para makita natin yung may leak dyan. Pakita ko sa inyo. So antayin natin matanggal. Ito yung papalitan natin guys, oh. Ito yung sa pressure switch niya. So yan na lang yung tinakip. Ay, hindi na pala binaklas yung condenser, oh. Ay, yung dryer.
Wala. Wala natin natin ang ano.
Oh, so ito lang, ito lang binaklas nila. So yan, switch yun, oh. Oh. Sa maliwanag.
Ayan, kita naman yan. Kasi ito wala na tong connection guys, uh, tinanggal na rin dahil ano, bumigay na yung switch niya dati. Tinanggal ngayon, nangyari, dito naman nag-leak sa puno. Ito pinakapuno to, dito nagkaroon ng leak kaya sumisingaw yung ano, freon. Kaya nawala yung nawala yung lamig. Ayan, so palitan na ng ano, uh, nilagyan na ng takip. Ayan, kinakabit na. So kaya ang dahilan niya, bakit na sumisingaw, nawawala yung lamig dahil dito sa pressure switch niya. So ito yung ating papalitan guys. Ayan. So yan, uh, tapos na guys. Yan na ngayon pinaka ano yan, uh, vacuum pa. Binavacuum pa. Anong trabaho ng vacuum para malaman kung may singaw?
Para makuha yung mga ano, hangin sa loob.
Ah, yun, yes kuya. Shout out. <laughs> Yung ibig sabihin ng vacuum, vacuum guys, para yung mga hangin-hangin sa loob matatanggal. Ayun, mailabas niya. Ayan. May motor din oh. Yung vacuum nila. Pagkatapos, saan lagyan ng ano, freon na. So, freon na na kagad. So, yun, dito nang galing yung hangin. Yan, nagkarga na tayo ng aircon guys. Freon.
Ah,
Ah, wala na singaw. <laughs> Wala na singaw yan.
ano?
Yun lang pala yung ano. Wala na singaw dyan.
Wala na.
Kanina, bula, ano no, bula-bula. So yan, nagkakarga na tayo ng uh, freon guys. Dati pag umaga, halos eh, hindi na makita sa ano, sa pag <laughs> lamig pa ano, pa ngayon wala. Nalusaw. Paki-check mo boss mamaya yung number three, parang hindi nagmaga, parang one, number two sa number three parehas lang eh. Ang lakas.
Pwede diesel pang linis dyan.
Diesel, gasolina, ihalo mo.
Ah, haluin ng gasolina saka diesel.
Hmm. Para mabilis.
Ah, si.
Kasi pag gasolina, halos kumakapit pa yung ano.
Oo. Dapat pala diesel sa gasolina.
Hmm.
Halimbawa, ano, one is to one o,
At
o isang litro na gasolina, isang litro ng diesel.
dami na yun.
Dami na yun.
Isa lang kalahati lang.
Nagrate, one is to one.
Oo.
Okay. Thank you. Ay, pwede pala. Maka kuha tayo ng idea dito guys. <laughs> Pwede palinis sa makina yung ano. I-try natin para makuha na natin yung ano. Kuha natin ng video para maibahagi natin. Ito nga si Boss Willie. Ang kalaman na tinuturo, di ba? <laughs> Ayan, punta lang kayo dito guys. Oh. Daming uh, ano dito, daming papagawa dito sa kanya. Sa kay Boss Willie Francisco. Ayan. Ang pandar mo guys. Wala na pala ng singaw. Wala na talaga singaw, no?
Wala na, wala na.
So, dyan, kanina guys, wala nang singaw.
Wala na, namimili na.
Kanina, bumubula-bula yun eh.
Oo, wala na.
Ngayon, wala na. So, ito, oh, may lamig-lamig na, oh. Nagmumoist na. So, yan, nag, uh, ano guys, automatic na siya, oh. Maganda na yung ano niya. Okay na, parang hindi maandar, ah. So, tapos na yan, kalagay ng freon guys, tapos na. Tinanggal na yung ano sa freon. Yan.